Ngilad ko og batasan ana, dili kay og silingan muna ilang gikuan sa kuha, di kay og silingan ana ba. Okay ra na siya sa kuha nga kana nga istorya. Good morning, karon kay April 24, alas 6 sa buntag. So karon mag-prepare ko og kanang amo ang kuan pamahaw. So ako asa ning ibutang ning inini tubig. Mao ni ang pipino nga nakuha ni mama sa iyang garden. <laughs> Duha ni sila kabuok. Ang isa kagahapon gikuha nara sa ref. Muna isa, duha po ni sila kagahapon. Gihimo na ang isa og juice. So kaning duha mo na tong juice karon para ugma nanay mainom si mama.
So ato ani siya rong ibutang sa ref. Dayon, human na ni mag-andam ta og magluto ko pamahaw nako.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Ay, maayong buntag karon kay April 24, alas 9 na sa kanang kabuntagon ug karon samtang mag-makeup ta nako iistorya sa inyo. Share na ako ang kanang usa sa mga na-experience nako sa kanang sa tindahan ba. So, katupag yung una na akong pagkuan kanang pag muta. Nagpula ang akong mata oh. Nagpula. <clears throat> Stress lang na stress. <laughs> So, usa katong sa una na kong kanang mupadyoy pag-abli nako og kanang tindahan, dili pa kaayo kuan kanang sila na di pa kayo basta kay mo pag-abli sa tindahan ako usa sa na experience nako kanang bitang kuan kanang dunay ning palit nga palit siya og wala na siya ning palit. <laughs> Ning palit kanang dunay ning ana sa tindahan mo palit daw siya og bugas mo na iya ang kuan kanang unang intro sa pag-ana niya sa tindahan. Mo palit daw siya og bali og kanang 5 ka kilo nga bugas. Then ayang paliton katong tulo ra man ka variety ang ako ang bugas ato nga time, tulo ra ka variety. So ang iyang gipalit kay katong kuan katong pinaka barato nga kuan kanang bugas. Ana siya sa nga balig 5 ra ka kilo ang ako ang paliton mo na iyang gi istorya sa ako ah. So ako siyang gitaksan og balig 5 ka kilo na. Then man ako kuan takos na ko sa kuan kanang bugas akong gihatag niya. Then ana ko niya naraol kanang 5 na ni siya ka kilo. Ana din na din po <laughs> niya na siya sa kuha nga kanang ati kanang pwedeng ako ang kuanon kanang utangon ning 5 ka kilong bugas kay wala mi kanang panihapon ba karon. Niana siya rin. <clears throat> Kung ako Ha? Mura jud ko <laughs> nakuan ba nga gipahuman sa bitaw ko niya, then wala siya nag-istorya nga kang bang utangon or paliton ana. Ngayon, mura ko na shock. <laughs> Wala ka na, mura lang jud ko kanang na kalitan ba nga inana ba nga utangon utangon din niya isa iya, di sila siya may istorya nga utangon. So ako siyang gidiretso pag ingon nga kanang dili man ako ni ipautang ning kuan, kaning ako ang bugas, wala man ko nagpautang og bugas nako sa iya ah. Niya kato siya first time pa pud to niyang ning palit dito sa kanang sa tindahan. Wala pa gyud to siya ning palit niya bisag unsa bitaw sa tindahan, wala kato pa yung mo pa gyud po'y pagduol niya dito sa tindahan. Then paghuman, unang pagduol niya sa tindahan is mangutang siya sa kuha og 5 ka kilong bugas. Nako nga sorry jud kay sa nga tanan, kanang dili jud ko magpautang kay ang ako ang puhunan inutang. So tinuod mo po na ang ako ang tindahan, ang puhunan jud niya is kanang inutang. So ako ang nibalibad ko niya ana. Then <coughs> muto paghuman siya nga, ah, okay ra ti, nana siya, ah, okay ra ti, wala problema ana. Then muto ako siyang gibalibaran, nilakaw siya. Unya paghuman na ay kanang ninduol sa kuha. <laughs> Giingnan man ko niya nga na wala ra big, wa gyud to sila kuanon, wa gyud to sila ipanihapon ron kay wala nimo siya gi kanang pautang. Ko nga unya kung kuan sala kanang dawi bitaw niya gi istorya nga kay wala na ko siya gi pautang, sala <laughs> magsala sa akong pagka-interpret, magsala bitaw nako nga kuan kanang sala na ako nga wala sila gikaon kay wala na ako sila gipautang inana ba. <laughs> So inana ba, sala ba day nako? So ina ko nga ina na ko nga na ako ba day nang sala kung wala sila panihapon sa karon sa ilaa nga kuan usa pa pod mo pa man po'y pagduol nila diha sa tindahan eh. Pag human mana lang siya og mangutang, wala gyud na siya kapalit ug unsay paliton sa tindahan, ana lang siya og kanang mangutang na ko nga murag nalain ko ato nga kuan nga murag kuan ba kanang <laughs> tungod na ako wala sila panihapon na ana ko dili na nako na sila kay dili man ako na kuan responsibilidad ilang pag panihapon. Usa pa pod ako ang akong puhunan diri kanang inutang na pud ni siya. Tagsa-tagsa nato na yung mga panginahanglanon. Kato niya iyang responsibilidad siyang pamilya, iyang pakanon niyang pamilya, pero dili ako responsibilidad nga hukar ang akong baligya nga bugas inana. So sa kana nang ingnan ako nga kada na lang day mo duol diri kung nga na mangutang ako na lang gyud silang pautangon para na lang gyud sila kanon og kanang panihapon.
Inana. Dili na lang ta ni kuan magnegosyo para kuan kanang ipanghatag na lang nato. Maglisod mo itag para ibutang ipakaon nato sa tong kaugalingon ay pagkahuman maguna na noon ta og kanang hatag. So inana ba, usa na siya sa kanang na-experience nako bitaw nga kanang sa pagpamaligya kanang murag <laughs> lisod kayo kanang sabton ba nga tungod kay wala nimo sila pautanga ana, kanang wala sila tungod kamoy sad-an nga di ba may sad-an kanang wala sila kanang kuan ba tungod kay wala nimo pautanga, wala sila kanon panihapon. Usa to siya sa mga na-receive nako nga mga istorya, no, nga giatubang jud ko og istorya bahin ana sa pagpautang ana. Dayon para nako ba kanang dili man <laughs> siguro amot ay kanang lisod kayo siya i kuan kanang i-explain inana nga bahinan sa pagpautang. Pero karon kay dili man jud ko, wala man jud ko nagpautang. Ila kanang kuan kanang sa ngalan na kanang ana day na lang mga istorya nga ngilad ka og batasan ana. Mao gyud na akong nakuanan nga kuan, ngilad daw ko og batasan nana kay wala daw ko nakapautang nana. Muna siya sa kanang na-experience nako sa kuan tindahan. Abi ninyo ato nga time kanang kuan kanang <laughs> sa man di pang contour blush o na pang contour dai ni. Abi ninyo ato nga time <coughs> kanang nakutaw gyud ang akong utok ba, no, nakutaw gyud ko kaayo, no, sa ato nga istorya ba nga ato nga istorya nakutaw jud kayo. Pero karon wala na nakutaw ang akong utok. Balaka ka diha kung sila, balaka ka diha kung sa imo isulti sa kuha. Pero abi nimo kato siya, no, dili mo gud ako obligasyon kung unsay kanang ang ipakaon niya siya ang pamilya, dili na ko obligasyon kay ako pud ko obligasyon sa akong kaugalingon. Adiser ko para sa ko, adiser ko muhatag inaana nga akuan mo charity ang akong tindahan, dapat nag-awas-awas na ang akong kuan, ang akong kwarta sa akong sudlanan. Pero wala man gali <laughs> sulod pa ang sudlanan sa ako ang kwarta, manghatag na nuon ko. Ipanghatag na nuon ako kung baligya. Unsaon ako pag-survive, unsaon pag-survive sa tindahan kung munay ako ang buhaton. Obligasyon to niya nga iyang pakanon niyang kuan niya ang pamilya. Na so kito dawi nga iyang istorya sa tupa kung unsay wala nako, wala ko kanang mga kung unsay wala nako, example wala ko gikaon, di ko kapalit sa akong tambal, sala na sa mga taong nakapalibot nako. Ana, sus, Ginoo. Nakutaw jud ang akong utok atong Mga panahon na ay nga giinana ko og kanang istorya ba. <laughs> Tawanan ra gud kayo. So kanang ba mga tao, kanang mga tao bitaw no nga kuan mo kuan din sa imuha nga ana man na to i-chismis na yung kanila nga ngilad kay ka sa nga tanan og kanang batasan ba inana. Pero wala na tarong akong blush, tarong sa nato. So inana siya. So mao to siya ang istorya, usa sa mga istorya sa tindahan. Ana. No? Pero okay lang at least, pero sa kuha okay ra to nga kuan. Kanang iya akong istorya ginato. Kay kuan man. Na ako'y na-learn bahin sa iyang pagkasiya. <laughs> Ug bahin sa akong pagkaako. <laughs> Ana. So muna yung mga kanang mao na yung mga eksena, usa sa mga eksenang kanang na-experience na ako diya sa pag-abli og kanang tindahan. Hinanay gyud siya kung kamo na may tindahan, i-comment down below kung sa inyong na-experience ba ninyo nga inato nga inanahon mo og istorya kung kuan dili niyo pautangon ana. So dili lang jud kay kana siya nga istorya ba, daghan pa nga istorya. So sa sunod na pud nga kuan video, ako na pong iistorya sa inyo akong unsay kanang mga na-experience na ako nga akong natubang nga mga istorya kung dili ka magpautang ana. Sa to siya, usay gyud to siya nga nakutaw gyud ang akong utok ato nga panahon no. Ay akong giingnan <laughs> na ito no, di unsaon para sa ko unsaon ako pag kuan survive, unsaon pag-survive na ako, unsaon pag-survive si tindahan ko muna akong kuan kanang buhaton. Para lang para sa kuha okay ra nga kanang ingnon ko nga ngilad ko og batasan ana, dili kay og silingan muna ilang gikuan sa kuha, di kay og silingan ana ba, okay ra na siya sa kuha nga kana nga istorya. Dili ko magmind kung ang ilang paglantaw sa kuha kanang dili maayo ina bitaw, okay ra na kay ila po nang kaugalingon nga opinion ana nga kana nga istorya. So mao to akong ika-share sa inyo ang nga kanang usa to sa mga sumoto ang ako, usa to siya sa mga nakuan nako kanang na-experience sa pagkuan kanang pag-abli og tindahan. No, ug daghan pa pud jud kay sa nga tanan no. Sa sunod na ako nga video i-share na ako sa inyo ah. So karon tan-aw na to ang ako ang makeup. So wala na ko na <laughs> kuan ni ako ang singalan ani.
Wala na ko natarong ang ako ang kilay. So mamutang tag kilay kay ngilad kilang taon kung wala ko <laughs> kilay. Ay nako. Ana ra. So ready na tang matubang sa atuang tindahan. Ana, mana ta og pagwapa. Haman tong taklob ani. Nawa man ay. Ana ra de. So mao ra to ang akong ika-share sa inyo. Ana. Sige ra ko balik-balik mao ra to. So tama na lang diri ang ako ang video. Magkita ta sa sunod nako nga video. Bye.
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls.